Hi mga ka-repair, may gagawin naman tayo dito ngayon. Dalawang barena at saka grinder. Ito pa mga ka-repair, ipakita ko sa inyo. Eh, madali lang to ayusin mga ka-repair kasi basic lang to yung mga barena at saka grinder ayusin eh. Ito mga ka-repair yung aayusin natin, barena at saka grinder. Yung sira nito ni barena mga ka-repair, <clears throat> sinaksak ko saglit lang, umandar siya. Umandar siya, namatay agad. Ang una-una mga ka-repair, pag nag-test kayo, nahuli ko na yung sira nito mga ka-repair, i-share ko na lang sa inyo. Itong <clears throat> pangsaksak, yung cord niya, ito yung una-una nyo na testeran. Ito yung una-una nyo testeran. Simula dito sa jack niya papunta dito. Kaya pinutol ko to dahil tinester ko kanina. Ayan, binuksan ko na. Tinester ko kanina yan. Walang continuity na lumalabas sa tester ko. Una-una, ititester yo dulo hanggang dulo yung ititesteran nyo ang saksakan na to. Yan. Dito ko nahuli siya mga ka-repair. Tinester ko to hanggang dyan sa switch niya. May putol yung brown na to. Yan. Wire. Maka-encounter kayo ng ganito, una-una nyo na i-check yung wiring niya. Palitan nyo muna yan. Kung mayroon kayong pampalit, palitan nyo na lang. Ganito lang mag-tester ng wire mga ka-repair. Yan, dapat may masusukat tayo ng continuity. Putulin nyo muna yung wire dito sa pinaka puno niya para malaman nyo kung mayroon bang putol or wala. Or karamihan dito na naman napuputol eh sa galaw-galaw ng paggawa nyo. <clears throat> Tinester ko to mga ka-repair yung outlet niya, yung ano niya.
Okay naman. Yan, okay. Okay naman siya sa tester ko, may continuity naman. Yung sira nito mga ka-repair dito lang. Dito sa cord na to. Ito yung may putol. Kasi tinester ko yan.
Boss?
Bali, tinester ko to mga ka-repair. Simula dito sa pinutol ko hanggang dyan, walang continuity na malabas. Ibig sabihin mga ka-repair, itong wire na to may putol. Kaya ang gagawin natin dyan, putulin lang natin dito hanggang dyan para madugtong tong wire niya. Yan, yan mga ka-repair. Kasi yung sira nito mga ka-repair dito yan. Kasi sa galaw-galaw ng pagbabarina nyo. Kaya nasisira yan. Yan ang gagawin nyo kung halimbawa na mamatay yung ano nyo, yung barena nyo. Putulin nyo lang dyan at saka dugtungan muna. Kasi pag ganun pa rin, hindi pa rin gumana yung barena nyo, ibig sabihin yung dito naman kayo pupunta sa pinaka ano niya, pinaka carbon niya. Kasi minsan yung carbon na to, ano na, maiksi na, kailangan nyo na palitan. Yan lang mga ka-repair. Dugtungan muna natin para matesting natin kung okay na iba yung gawa natin. Dugtong natin dito mga ka-repair. Madali lang to ayusin mga ka-repair, basta sundan nyo lang yung ginagawa ko. Kasi pag sira naman yung armature niya, yung pinaka-armature niya dito, yung umiikot. <clears throat> Yan. Ang ginagawa ko niyan, kung may papel de liha kayo, nililiha ko na lang kung may sira yung armature niya. Kung madala ba sa ano niya, sa papel de liha. Pero pag sira na yung armature, yung wiring ng armature, bili na lang kayo ng bago kasi mura naman to yung ano eh, yung barena na. Ngayon marami naman barena lumalabas, mura lang, mumurahin, meron naman eh. Ito na mga ka-repair, dinugtong ko na. Eh, titesting natin kung gagana na ba yung ginawa natin. Yan, nadugtong ko na. Dulo, yung dulo. Saksak natin.
Ito na, ito na. Saksak na natin. Yan. Tapos, i-switch natin. Try natin, paandarin. Ayun mga repair. Yan mga repair. Okay na siya mga ka-repair. Ayan mga ka-repair. Yan lang mga ka-repair. Sana may natutunan kayo sa mga video ko. At huwag makalimutan maki-subscribe sa akin. Paki-click naman ng notification bell para updated kayo sa aking ginagawa na mga video. Maraming salamat. God bless. Sana may natutunan naman kayo. Ito naman yung susunod naman natin mga ka-repair na aayusin yung grinder. Eh, panibagong video na naman yun mga ka-repair. Maraming salamat.